Hi guys, my name is Glenn. So starting today, bawal na ako magkaroon ng additional sugar intake. Plus, aside from that, subukan nating tumakbo ulit kasi may treadmill tayo na hindi nagagamit. Nandun nga pala yung asawa ko, binabantayan ako kasi duda siya sa mga plano kong gawin eh. Ayan o, nagmi-milk tea pa nga yung ano, anak ng kamote, ano, oh. Ayan ah, nagmi-milk tea tsaka nagchuchurros. Hanep! Magtitimbang nga pala tayo. Ay, baliktad pala. Ayan, 91.2 guys. Okay, tatakbo na tayo talaga. Good! At least malaki-laki yung pwede nating ibagsak na timbang, di ba? So, this will officially be day 1. Yeah! Bahala naman. Ay. Warm up muna tayo, warm up muna tayo, guys. At the end of the video, I would be showing the stats nung natakbo ko, which I hope mag-improve throughout the course of this fitness challenge. Gusto ko nga pala i-share sa inyo guys yung view ko habang tumatakbo. May ginagawang inasal place dito sa tabi namin. Aida's Chicken Inasal. So nakahanap ako ng motivation tumakbo, which is makakain ng chicken inasal. Though sarado pa sila. 20 minutes in. Okay, dati kaya ko to tuloy-tuloy hanggang 5K. Pero ngayon hindi na. Okay, I think that is good for day 1. At least meron pa tayong room for improvements. Sana. Tapusin ko lang siguro hanggang 3K. Tapos, goods na. Let's do this again tomorrow, guys. And kita-kits. In fairness, medyo maganda yung lighting dito, ha? Drama shot dyan, no?